Alam mo ba yung kasabihan na guluhin ang tubig para mahuli ang isda? Kung iisipin mo, parang simpleng fishing technique lang yan. Pero sa buhay at sa pakikipagkapwa-tao, napakalalim ng ibig sabihin nito. Kaya ngayong araw, pag-usapan natin kung paano nagagamit ang prinsipyong ito sa mga sitwasyon kung saan kailangan mong maging wise, lalo na kapag masyadong malinaw ang laban at parang lugi ka. Storytelling Part 2. Imagine mo na lang, nasa isang ilog ka. Ang tubig, sobrang linaw. Kita mo lahat ng isda. Pero ang problema, kita ka rin nila. Kapag sinubukan mong hulihin, mabilis silang makakatakas. Pero anong gagawin ng mangingisda na matalino? Guguluhin niya ang tubig. Bakit? Kasi kapag magulo, hindi na alam ng isda kung saan ligtas. Doon ka magkakaroon ng advantage. Ganito rin sa buhay. Minsan kapag masyadong klaro ang sitwasyon, masyado ring nakabantay ang mga tao. Kita nila bawat galaw mo at wala kang chance makalusot. Pero kapag ikaw ang gumagawa ng konting ingay o kalituhan, doon ka nagkakaroon ng pagkakataon para maipwesto ang sarili mo. Application sa power, sa life. Halimbawa, nasa trabaho ka, may kalaban ka sa promotion, pareho kayong magaling, pareho kayong kita ng boss. So, paano ka aangat? Hindi ka makikipagbanggaan ng diretso. Ang gagawin mo, minsan guguluhin mo yung narrative. Pwedeng gumawa ka ng bagong proyekto, ibang approach, o simpleng baguhin mo yung daloy ng usapan para hindi ka lang nakatali sa parehong linya ng laban. O kaya sa negosyo, kung sobrang stiff ang competition at pare-pareho lang kayo ng offer, walang pumapabor. Pero kapag ginulo mo ang tubig, nagbigay ka ng promo, naglabas ng kakaibang marketing style, o nag-shift ka ng strategy, magugulat ang mga tao. Doon ka mahuhuli ng isda, ibig sabihin makukuha mo ang customers. Even sa politika, makikita mo ito. Ang isang leader, kapag cornered na, gumagawa ng gulo o distraction para mawala sa radar ang tunay na issue. Hindi man laging tama, pero ito ang realidad. Kapag magulo, ang nakakaintindi ng galaw ang may advantage. Lesson, wisdom. Pero teka, baka isipin mo na ang ibig sabihin nito ay palaging manggulo. Hindi ganun. Ang tunay na aral dito, huwag kang matakot gumamit ng strategy. Kung minsan, ang sobrang linaw ay disadvantage. Kapag lahat nakatutok sa'yo, mahirap umusad. Pero kung marunong kang gumamit ng ingay at kalituhan bilang cover, makakahanap ka ng pagkakataon para makaungos. At syempre, laging tandaan, ang panggugulo ay hindi para manira, kundi para magbigay ng opening, para hindi ka basta-basta natatalo sa malinaw na laban. So ayan mga kaibigan, guluhin ang tubig para mahuli ang isda. Hindi ito tungkol sa literal na pangingisda, kundi sa talino ng paghawak ng sitwasyon. Maging wais, huwag lang palaging diretso ang galaw. Dahil sa gitna ng kaguluhan, ang taong marunong lumangoy, siya ang nakakalamang. Kung nagustuhan mo ang aral na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman at payo sa buhay. Kita-kits ulit sa susunod. At muli ako si Nick.